Hindi kapanipaniwalang natural na pinomena sa mundo. Ang kalikasan ay mahiwaga at hindi mahulaan, at kadalasang iniwan tayong nakabuka ang bibig sa hindi maipaliwanag na mga pagpapakita ng kapangyarihan nito. Bagamat maaari mong isipin na ang paglipat ng mga bato at kulay dugo na ulan ay isang uri ng biro o mahimalang pangyayari, ang agham ay may paliwanag para sa halos lahat. Mula sa ating pananaw, ang inang kalikasan ay patuloy na isang kamanghamanghang misteryo. Kaya tingnan natin ang walo sa mga pinakahangahangang natural na pinomena. At yan ang pag-uusapan natin ngayon dito lang sa channel na kung iyong tututukan, ikaw ay may matututunan. Number one. Northern Lights, Iceland. Ang Aurora Borealis o Australis ay isang optical phenomenon na nagpapakita mismo sa atmosfera na may mga maliwanag na spot sa pangkalahatan ay pula, berde o asul. Sa siyentipiko, ito ay sanhi ng interaksyon ng mga particle, proton at electron mula sa araw sa ionosphere ng Earth. Ang mga pangyayaring ito ay mas matindi sa mga panahon ng mataas na araw.
Number two. Sort Sol, Denmark. Sa mga buwan ng Marso at Abril sa timog kanlurang marshlands ng Denmark, maaari mong maranasan ang Sort Sol na literal na nangangahulugang itim na araw. Ang Sort Sol ay ang kaganapan kung saan ang isang milyong ibon ang dumagsa sa kalangitan sa paglubog ng araw at ang araw ay talagang nahaharangan ng mga ibon, kaya tinawag na Black Sun. Number three. Lightning Storm, Venezuela. Ang mga kidlat na bagyo ay isang maganda, ngunit medyo nakakatakot atmospheric phenomenon. Ang maliliwanag na bolts ay na-trigger kapag ang aktibidad ng kuryente ay partikular na sagana sa panahon ng bagyo. Ang pinakamahaba at pinakamalakas na bagyong kidlat na naitala ay tumagal ng ilang oras at naganap sa Los Angeles noong July nine, nineteen ninety-nine. Ang pinakamataas na rate ng mga lightning na bagyo ay naitala sa Venezuela malapit sa lawa ng Maracaibo na may two hundred thirty-two kidlat bawat taon at kilometro kwadrado. Number four. Moonbow, Zimbabwe. Ang mga pambihirang atmospheric phenomenon na ito ay hindi isang bahaghari, kundi isang moonbow, dahil ito ay sanhi ng pagmumuni-muni ng liwanag ng buwan sa halip ng sikat ng araw. Ang pinakamagandang panahon para makaranas ng moonbow ay sa panahon ng taglagas at tagsibol. Ang ganitong mga moonbow ay maaaring makita malapit sa mga talon tulad ng Yosemite National Park, California. Maaari rin silang makita malapit sa Corvin, Kentucky o Victoria Falls, gayon din sa Africa, sa hangganan sa pagitan ng Zambia at Zimbabwe kung saan nagmula ang larawang ito. Number five. Sailing Stone, Moving Rock, U S A. Ang Death Valley sa California ay isa sa pinakamaliit na lugar sa planeta at pati na rin ang lugar kung saan makikita mo ang mga naglalayag na bato. Mga batong matatagpuan sa dulo ng isang truck sa buhangin na nagmumungkahi na ang mga bato ay gumagalaw. Wala pa rin siyentipikong paliwanag para sa geological phenomenon na ito. Number six. Ulan ng dugo, India. Larawan ng Armanware, nagkaroon ng maraming mga pag-uulat ng dugo, pulang ulan na bumagsak mula sa langit. Ngunit ang two thousand one spotting sa Kerala, India ay maaring isa sa mga pinakakilala. Ang pulang ulan ay hindi isang extraterrestrial na interbensyon gaya ng pinapaniwalaan ng marami noon. Sa halip, ito ay sanhi ng pagkakaroon ng mga spores sa hangin at pulang algae na nagmumula sa karagatan.
Number seven. Pororoca, Brazil. Paminsan-minsan sa kabilugan ng buwan sa Pebrero at Marso, kung saan ang Amazon River ay nakatugon sa karagatang Atlantiko. Makakahanap ka ng mga alon na hanggang labintatlong talampakan ng taas. Isang napaka-espesyal na araw para sa mga surfers na hindi makapaghintay na tumalon sa ilog gamit ang kanilang mga tabla. Ngunit kinatakutan ng mga katutubo para sa panganib na pwersa ng mga alon. Bagamat maraming teorya kung bakit tinawag itong Pororoca, ang isa sa pinakasikat ay nagmula ito sa purok-purok na sa katutubong wika ng Tupi ay nangangahulugang mahusay na mapanirang ingay. Number eight. Luminous Water, Thailand. Sumakay sa isang bangka at makakaranas ka ng isang kamanghamanghang bagay, kumikinang na tubig. Kapag lumubog ang araw, sumakay sa bangka hanggang sa gabi at makikita mo ang mga paaralan ng isda na kumikinang na berde asul sa tubig. Ilagay ang iyong kamay sa tubig at lalo itong magpapakinang. Napakaganda. Mayroong ilang mga lugar sa mundo kung saan pinaiilaw ng plankton ang tubig. Ito ay tinaguriang bioluminescent plankton. At dito nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nag-enjoy at may natutunan kayo sa bidyong ito. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Muli, ito po si G L A Freelance Digital is now signing off.